Ba't hindi ka kumuha doon?
Sir, nang tukod mo balay dito, sir.
So ito na yung bagong issue na Glock 17. Ha? Fresh from the box. Okay?
So ito, sir, 68 rounds.
So ang kasama sa ating par ay 68 rounds bala, at apat na magazine, box structure.
Mga accessories mo.
Okay. Kasama na to.
Opo, sir. Right, sir.
Right. Right, kasama na pero hindi ko right.
Large pa <laughs> Siyempre, sir, pang ano yan.
Okay. <laughs>
Mahilig kasi sa mag-consume sa pang quick draw eh. Ito, sir.
Halimbawa, yung mga nasa field, saan sila pupunta sa paso?
Depende sa unit, sir. Kung sa paso, sir, nag-forward din po tayo, sir, ng mga baril.
Meron sa paso, kunwari, sa 6 ID.
Meron, sir.
So, saan yun?
Meron, sir, sa 12 Paso po.
12 paso. So ako dito ako sa, ang pangalan niyo ito? Ammunition,
Armament Company, Armament and Ammunition Battalion.
Armament and Ammunition Battalion dito sa ASCOM ito. ASCOM unit, pero andito sa HQ, Camp Aguinaldo. Okay? So, doon ko kinuha ang aking Glock 17. So kapag procedure, yan kasi yung procedure, pag may dating baril, ibalik mo na yung dating baril. Ang tawag ng PTIS, Property Turn In Slip. Pag meron na yung PTIS mo, na nabalik mo na, patunayan mo na, nabalik mo na, you can request for new issuance. So, sa mga officers, priority sa Glock. Kasi meron pa isa RIA, yung arms store. So, ito yung tinatawag na Property Acknowledgement Receipt. Yan pangalan ko. Nakalagay dyan ang aking baril na ibinigay sa akin. So, pipirmahan ko yan. Nagpapatunay na ito ay naka-issue sa akin. Responsibilidad kong pangalagaan at parang itrato na parang aking asawa. Ang aking baril, spy natin. Dito sa inyo.
Kasi na arsenal, sa Armscor pa rin, sir.
So, ang bala na gagamitin natin ay okay. 9 mm.
Military
Armscor ang gumawa, pero
Iba yung box nila, sir.
para sa atin lang talaga to, parang procurement ng...
Oh, procured na procure ng
So ito, kapag bibili ka ng bala pa Armscor, commercial ito yon.
Sullivan, sir.
So meron tayong procurement ang Armed Forces of the Philippines sa Armscor, 9mm, ito yung box. Military type. Okay? Titignan natin kung ready na tayo sa Glock Challenge ng Philippine Army. Kaya nagkuha ako kasi may Glock Challenge. Eh. Laban natin.
Magandang araw sa inyo lahat mga kabarilan. Ngayon ay natanggap ko na yung aking bagong issue. Official issue sa Armed Forces of the Philippines. Ang Glock 17 Gen 4 Pistol 9mm. Buksan natin. So, ang kasama dito ay apat na magazine. 17 rounder yung magazine. 17 rounder siya. Tingnan mo yun. May logo sa ilalim, no? Sa base plate. So, ito yung ating Glock. Never been fired. Tingnan natin kung safe ang bala. So, ayan. Napaliwanag ko naman na sa inyo yung mga basic features nito. At ngayon, ang gusto ko lang ipakita sa inyo ay paano ito tumama directly from the box. Okay? Ang gagamitin natin na bala ay itong made in Armscor actually. No? Made in Armscor. Okay? Pero procurement ng military kaya iba, iba yung box. Yung kaibahan ng commercial, military. Matatandaan na kanina lamang ay winidraw ko sa Armaments and Ammunition Battalion sa General Headquarters Armed Forces of the Philippines yung Glock. So, it's time now to shoot and determine its accuracy. Okay? Although meron siyang kasama na mga accessories at andun nga pati doon ang yung ating holster. Okay? Pero parang hindi akma sa akin yan, hindi ako comfortable sa holster na yun dahil mas gusto ko yung low carry holster. At nagpapasalamat ako sa kaibigan, si Dian, isang pulis, dahil pinadalhan niya ako ng akmang holster para dyan.
Para sa inyo. No carry holster. Mainit pa, galing sa United States of America. At ang aking kaibigan ay meron isang YouTube channel. Huwag niyo kalimutan i-subscribe at i-like yung Things to Know channel. Kung gusto mo malaman ang buhay-buhay ng ating kababayan diyan sa Amerika, lalo na sa kanyang panilbihan bilang isang law enforcer. Okay? So thank you again, Dian. At yung mga ibang kagaya nito ay naipamigay ko na sa Philippine National Police. Yung duty holster, naibigay ko na sa PNP. At yung ibang ganito naman ay naipamigay ko na sa military. At meron din tayo sa aking opisina, yung aking tropa ay nabigyan ko rin ng sa aming patimpalak, prize. Meron, napanalo na nila dito rin. So, tingnan natin kung pwede ba? Tingnan mo, ako ba? Tama ba? Charan! Sus! Perfect, oh. Okay, oh. Pag bubunutin mo, pindutin mo lang dito, oh. Tingnan mo. Ganda, di ba? Oh, hindi mahulog yan. Hindi mahulog yan. So, sabi ni kaibigan ko, ay magpapadala pa siya ng mga karagdagan para ipang raffle natin. Later on, ipang raffle natin. Kapag may video ako ni-upload, so collaboration namin ng Things to Know YouTube channel, ay ito yung mga prizes. Okay. So, antayin natin. Tutok na natin. Alright. So, meron tayong target 5 meters. Tutukan natin ng 5 meters. Okay. Dahan-dahanin natin kasi deliberate fire to. Ha? Natin kung tatama na tayo sa letter A. Depende rin kasi yan sa type of ammo. Yung ammo na ginamit natin. Okay? So, ulitin natin. Aim low ako ng konti. Tama na sa mismo dito.
So ayan, binabaan natin. So dito na yung tama niya. Sobrang matigas pa yung trigger, no? Kulang pa sa break-in. But anyway, meron tayong target doon. May tatlong 5-inch plate at saka merong 2-inch plate. Ayan, oh, maliit. So, titirahin natin, ha. Tingnan natin kung tatama tayo. So, andito tayo sa 20 meters na mo. Nasa 20 meters tayo. Yung target natin. Tingnan natin kung tatama tayo. Okay. Watch and learn. So, ngayon, yung maliit. Tingnan natin kung tatama tayo dyan. Husay. So, wala pa akong modification na ginawa sa aking baril. Tama siya. Kailang hindi pa ako gamay sa kaniyang trigger. So, I have to practice more and I will do some wonders on the trigger para mas maging competitive tayo. Okay? So, satisfied ako sa aking baril. Na-start ang issuance nito pagkatapos na nagkaroon ng promise ang ating Commander-in-Chief na mabigyan ng personal defense weapon ang lahat ng sundalo literally, dahil nung araw, officers lang ang may issuance ng pistol. So, ngayon, literally, lahat ng sundalo ay merong carry na either Glock 17 or yung Armscor RIA. So, sa lahat ng mga tropa na may isyuhan ng ating Glock 17, huwag niyong kalimutan yung maintenance procedures. Pwede kayong manood sa YouTube channel, marami mga pamamaraan. Hindi mahirap i-maintain ito. At ang isang paalala ko para sa inyo, as much as possible, ball ammo na lang gagamitin ninyo. Dahil nagkakadisgrasya doon sa reload, lalo na kung hindi reliable yung taga-reload ninyo. Sasabog yung baril kung may dud. Tapos maputukan uli. I mean, sasabog ang baril kung mayroong squib load.
Chok! Panoorin niyo yung isa kong content tungkol doon. Tapos maputukan uli sa sabog. Nangyayari iyon kung ang inyong ginagamit ay reload. Okay? So very careful tayo pag reload ang ginagamit. Sa akin, yung isang pang-check ko sa mga reload, titingnan ko, ano mo sa digital weighing scale para masigurado na hindi madisgrasya yung ating barrel. Pag once madisgrasya, medyo may pananagutan tayo doon. Okay? So, I'm satisfied with my pistol. Fresh from the box. I can hit accurately. Meron akong initial na shot grouping at 5 meters, about 1 inch shot group. Sa 20 meters ay napapatamaan ko pati yung 2 inch plate. So, I am happy. Okay? Thank you very much.